Sa tingin mo ba, patas ang hustisya sa Pilipinas?
Sa tingin ko, hindi. Maganda nung nakaupo si Duterte. Kasi yung strategy niya, inuna niya yung mataas pababa. Nakulong na ako eh.
Pabor ka ba sa penalty?
Sa mga <laughs> siguro, pwede yun.
Paano naman dun sa mga corrupt na official, public official?
Yun naman, dapat sure.
Sa tingin mo ba, patas ang hustisya sa Pilipinas?
Hindi ho eh.
Biruin mo naman yung mga patay ng mga pusher na yan, ng mga bata, mga dati.
Hello guys, welcome back to our channel. Welcome sa panibago natin video ngayong araw na to. So, narito po kami ngayon sa Korean Town. Ayun, video mo nga. Video mo ayun, oh, Korean Town. Nandito po kami ngayon para alamin ang opinion ng ating mga kababayan dito tungkol sa batas at hustisya dito sa ating bansa. Sana meron tayong matanong dito kasi sa tingin ko, konti lang ang tao, pero try na lang natin. Para hindi tayo magtagal, simulan na natin ang pagtatanong. Sir, pwede makabala sa'yo? Pwede makabala sa'yo saglit lang? Opinion lang to, opinion lang. Okay lang? Tungkol sa batas at hustisya dito sa ating bansa. Sa tingin mo ba, patas ang hustisya sa Pilipinas?
Sa tingin ko, hindi.
Hindi patas. Naiimpluwensyahan ba ng politika ang korte sa tingin mo?
Pwede.
Pwede na, naiimpluwensyahan ng politika. Okay, so may tiwala ka ba sa kapulisan natin ngayon?
Sa ngayon, depende. Maganda nung nakaupo si Duterte.
Ibig sabihin, may tiwala ka sa mga pulis ng panahon ni dating Pangulong Duterte.
Oo.
Pabor ka ba sa death penalty?
Sa mga <laughs> siguro, pwede yun.
Paano naman dun sa mga corrupt na official, public official?
Yun naman, dapat to.
<laughs> Para sa kanila, no? Epektibo ba ang mga batas na ipinatutupad sa ating bansa? Epektibo ba?
Depende rin kasi. Kaya nga may piring, may piring yung batas, di ba?
Napapantay ba ang batas para sa mahirap at mayaman sa tingin mo?
Hindi. Pag wala kang pera, kulong ka kagad. Pero pag may pera ka, ang tagal ng proseso.
Anong batas ang gusto mong may sabatas dito sa ating bansa?
Yung kalikasan.
Batas sa kalikasan.
Mm.
Ano ang epektibong estilo sa pagsugpo ng droga sa ating bansa? Yung estilo ni dating Pangulong Duterte o estilo ng ngayon na pamahal, ngayon na gobyerno?
Tutusin, maganda rin sana yung kay Duterte. Kasi yung strategy niya, inuna niya yung mataas pababa. Nabawasan talaga yung ano eh, yung mga krimen nun.
Pabor ka ba sa war on drugs ni dating Pangulong Duterte?
fifty fifty kasi kung tutusin, pabor ako sa pamamalakad ni Duterte, pero yung sa war on, war on drugs, fifty fifty.
Naramdaman mo na ba ang epekto ng batas sa buhay mo?
Oo, nakulong na ako eh.
Ah, nakulong ka na. <laughs> Okay. So, ibig sabihin, talagang naapektuhan ka rin ng batas natin, no? Sir, pwede mabala kita, sir? Opinion lang, kahit saglit lang. Opinion lang to. Okay lang. Tungkol sa batas natin dito sa Pilipinas, hustisya tsaka batas natin. So, sa tingin mo ba, patas ang hustisya sa Pilipinas?
Hindi ho eh.
So, may tiwala ka ba sa kapulisan natin ngayon?
Meron naman, hindi naman lahat na pulis ganyan. Meron, meron.
Oo, oh, tama. Hindi naman lahat, di ba?
Hindi naman lahat.
Oo, hindi lahat. Okay, so pabor ka ba sa death penalty?
Hindi ko masagot niyan, kuya. Death penalty na yan, wala akong alam dyan.
O, halimbawa, sa kagaya ng mga yung mga rapist, sa mga corrupt na opisyal ng ating gobyerno, ibig sabihin, hindi ka pabor dito, no?
Hindi.
Epektibo ba ang mga batas na ipinatutupad sa bansa natin?
Ah, siguro yung iba, epektibo naman yung iba. Pero yung karamihan siguro hindi.
Sa tingin mo, pantay-pantay ba ang batas para sa mahirap at mayaman?
Pantay yung batas ng mahirap at mayaman, parang hindi.
Oo. Ano ang mas epektibo na war on drugs? Yung war on drugs ni dating Pangulong Duterte o war on drugs nitong kasalukuyang
Yung epektibo kay ano, yung kay dating president, ex-president Duterte. Yan ang epektibong war on drugs. Kasi daming, di ba, yung mga daming dati, yung ano, mga daming tayo ng mga drug pusher na medyo nabawas-bawasan ng konti.
addict? Kahit hindi naman naubos, at least na nabawasan, di ba?
Oo.
So bakit pala sa ngayon? Ano masasabi mo sa ngayon?
Ha?
Ano masasabi mo sa ngayong ngayon na war on drugs na parang disente
Wala. Parang parang hindi naman nakatutok yung ano ngayon sa war on drugs, yung ngayong kasalukuyang administrasyon.
gobyerno, no?
Oo.
Ibig sabihin, pabor ka sa war on drugs ni dating Pangulong Duterte. Pabor ka doon.
Eh, pabor kasi, biruin mo naman yung mga tayo ng mga drug pusher na yan, ang mga bata, mga dati, di ba? Mga yung ginagawa nila sa mga yung mga batang babae, di ba? Yung mga tayo nila, mga ano. Kaya pabor ako doon.
Bagay. Kasi talagang ano, you know, ramdam na ramdam mo.
Oo. Biruin mo naman yung biktima ng mga adik dati, di ba?
Uh,
Kaya hindi mo rin masisisi dati yung administrasyon dati ng Duterte. Kung ba't nangyari yun. Naabutan kong presidente, ito si Duterte. Nung nagkaisip na ako.
uh, kung ba, nung bumoto ka, nagsimula kay Duterte.
Hmm, parang ganun.
Ah, okay. So, taga dito ka sa ano?
Hindi po, dito lang po ako nagtatrabaho.
Manila? Ah, dito ka nagtatrabaho. Okay, sige, thank you. Taga, sa, taga saan ka, sir?
Bicol ho.
Bicol? Okay, sige. Thank you, sir. Ah. Thank you, ah. Thank you sa opinion. Okay, dito na natin tatapusin ang video na to. Narinig nyo naman yung mga opinion ng ating mga kababayan dito na natanong tungkol sa batas at hustisya dito sa ating bansa. So, sana nagustuhan nyo ang video na to. At kung nagustuhan nyo man ito, sana mag-subscribe kayo sa aking channel at pindutin ang notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload namin kagaya nito. So hanggang dito na lang and see you on my next video.